Tadlong bala, gabarikutot ka naman daman.
Daamo ako.
Duamo ako.
Daamo ako. Daamo ako pala. Daamo ako. Daamo ako. Amo ako. Daamo ako. Daamo ako. Daamo ako.
Tadlong kay kapuyo ka sa karon. Ay na, barikutot na, tiskog ng kuan.
Muno nga. Kalam, aw?
Hindi na.
Ay, hindi na kalam.
Daamo ako.
Daamo ikaw.
Daamo ako. Daamo ako pala.
Kalaman. Bata ni James to, laki, babae?
James.
Bata mo eh?
Uy, may asawa si James eh.
Ah, sino gani ito may asawa? Ah, si John?
Duha ka laki.
Apo, may duwa, puro laki, ya? Ah, si Jima lang may bata nga babae, gali.
Amo na, no, no. May panasawa si James eh.
Aw, ah, si Jay, ang magulang gali si John, no? Ah, nagkadto sa Iloilo, si John to kung si James? Ah, si John to? Ah. Kalagaw, tas una sa amon mo, boarding house.
Nami ni paligo, kay bako tubig.
Upod ka to?
Di na.
Katabla to. Now?
Naglaod lang ito paligo sa dagat na.
<laughs> Nasamudan ka na sa baybay. Mayo ko lapit-lapit lang Sicogon kay, no, daw kanami kadto, ano? Galing kay layo, 1 ka oras ito nga.
Ako, gasolina. Krudo.
Krudo. Pila ka litro krudo malabot ya man?
Gamay ang krudo kay gagmay man ang motor.
Ah, nahadlok ko to, ah. Ah, kalayo.
Litros lang da, labot na.
Basi gulpi maglagko balod, hindi ta kapuli, nahadlukan ko.
May lagyan ng diyo. Distansya.
Ha? Ako magpa-Sicogon kamo to, wala kamo di ga-direct agi?
Kung Malinao, direct kung mga baso.
<clears throat> Kay pangalihid kamo? Ah, kay kung sa didto ko mangalihid, o, gapahigad-higad lang kamo to? Na, hindi. <clears throat> Ha?
Way balod.
Ah, wala balod.
Sa karet.
Pero kung lagko balod, kung gagmay balod, diri lang kamo rekta. Sa una to, ano ginpaliguan to, to Bayas? Bayas to mo, duman ko. Diin ang Bayas? Ang lapit to Sicogon.
Diyan lang.
Ang din?
Ano?
Ang ini, ang gamay nga, ano, may patio da sa una.
Ay, subong gwapo na da, kay may mga cottage na.
Pero kay may patio? Kalain magpaligo, may patio, ah. Basi bala mga ano, sa patay. Dira iban ginahaboy-haboy siga daw.
Ginako dalan ta nila mga patio mo.
May galutaw nga bangkay ba?
Ang galutaw nga mga gamit sa patay. Mga katulanan. Muyo ang pila sa blade.
Ha?
Patindog ka di board shop, board shop.
Barber
Ang ini bala, oh, ang kay kilid di, oh, patindog ka.
Barber shop.
Barber shop. Wala ka naman guro eskwela, tapos ka naman eskwela. Ti nami ka dyan may barber shop, kaya ikay makilala pag hindi isang tao. Ang sa layo, maano. Ang bangs panubo-nubo lang gamay to. Karon na nga bayad mo to, ah, ha? Nga, guro bayaran ka namon.
Tapyet lang sa gunting ba?
<laughs> Kay nakalaman ka ba rin ko, tapos ang kakalam. Parte nga gwantay, ah.
Four stroke.
Diin ka nabakal sa gunting, mga stainless to?
Ha?
Pila bakal mo sa stainless, mga gunting?
Wala, sa eskwelahan nila namon.
Ah, nag-eskwela ka sa TESDA, oh?
Wala, sa eskwelahan namon sa Tanao, sa hairdressing.
Ah, may subject kamo nga hairdress. Kay ano, nasa sa iya ka grade ka senior high?
Oo.
Hairdressing gali mo ako nga ginkuha?
Oo.
Dira ka nakatuon panggunting? Tani ba nag-hairdressing ka man ba, no?
OJT kami mo.
ACSS ba ko yan?
Computer kay Ivan niya. Ano, may man gali sa senior high, may mamo man na gali. Abi ko sa TESDA ka nag-eskwela.
May electrical
Piyong lang, piyong.
Ti kung hindi ka kabalo manggunting, basta nag-eskwela ka sa nato, makabalo ka gid.
Tural.
Ginatudloan man kamo?
Tudloan na kamo ya.
Ay, tuod.
Tudloan mo lang ko.
Ha?
Tudloan na kamo ya.
Tudloan mo lang ko. Sing sa estansya kami nag-OJT.
Eskwela man ko guro sa TESDA, hairdress, hair. Ti ko na mo kabalo ka mang logo, mang ano eh, mang rebond.
Kulang, kulang gamit.
Sing nag-OJT ko eh, kami mga gamit.
Kulang gamit, may gamit lang eh.
Pero kung may gamit, kabalo ka mag-rebond?
Ah.
Kung may gamit eh,
Kung may gamit, kabalo ka mag-rebond.
Balo eh.
Mga kompleto lang gamit.
Nami gali magmamo ka na mag-eskwela ka, no?
Wala sang budlay kung kompleto gamit, ah.
Nami gali kung iban magunting siya, kung kakatol sa lawas, ginagwantay lang. Kung kami, ginaway kami sa pamiripihin niya.
Na, may buhok ba? Din di ay pwede sa tungtong ano?
Ano sila?
Manila.
Manila.
To tatay ni Tongtong to naglabay gina. Bali nga si Tukokok.
Din di ang ano, ning balay ni Romel.
Bot di na bala ni Romel to.
Ada sila ba?
Sa bukid man sila Tongtong ngayon.
Hello? Hello?
Romilo. Ano nga pa Romilio?
Then ara ko na balay ni Romel oh.
Romilio.
Tiya ya?
Ti wala na subong taho to.
Wala di sila balaya si Romel kapula na sa tiya ya.
Asa tiyain na lang. Grabe di only water oh, only water. Grabe din tubig no, sana all ba? Nami pa balay baligo danlog-danlog sa buhok ko. Sa city, maligo kay mo bok ragkot sa tubig do kapilit. Laway.
Mangita. Ay. Ta. Ta.
Ari guro to iban-iban mo ni guro to dire to.
Gana.
Parang dugay maglaba.
Di ba ka paligo na, Mehmet? Hindi ka na paligo.
Si Kalingap Rab na imo nga gupit. <laughs> Ang vlogger bala nga si Kalingap Rab kaya mo na iya nga gupit.
Bo, hindi.
Tadlong. Mao tadlong gano pa mo nang kalamansi.
Manang gupit Daniel sa to? Ga mo nang buko.
Why pinakuha na kalain na lang.
Ha?
Manang gupit sa Team Daniel, ga mo nang buko.
Oh.
Sapaw na di. O, sapaw na di.
Ano? Dito to ako.
Sapaw na di, sapaw.
Haboy! Haboy na ako. Hindi na ako
Ikaw, boy.
Ikaw, haboy!
Ay, nagsapaw ka man bala? Ay, ari na ini mo.
Nakakuha. Nakakuha ng kwatro. Ay, may kwatro ka din na tatlo.
Kalaman ho.
Ay, tapos ginatag ko siya ang kwatro
Nagsapaw.
Kalaman tadlonggan.
din sa konti. Ano sa akon?
Kalam?
Ikaw.
Hindi kalam ah.
Ano ito, ma?
Ah.
Hello?
Oo.
Uy, kay Manggit. Kay ikaw nakakuha. Ihatag ko siya ang kwatro sa ito sa haboy. Kay nakakuha ka kwatro. May tatlo ka kwatro. Tani sino ka ka mo din nagawa.
Bebe, ba, gwapo na siya ba? Gwapo ka na? Gwapo na sa kalam? Hindi kalam ah. Ara, ang dula ba, boards na. Nara. Pamunong, pamunong. Yung nakuha ni Borgie ang laba na.
Di ka na kami ah. Taas ka eh.
Okay na, be? Oy, nami na ba, bebe? Smile!